Magandang gabi po sa inyo pong lahat, no? Pasensya na po kayo, ngayon lang po tayo nakapag-upload. Yan, at sasagutin po natin yung tanong ano sa mga agimat, sa mga anting-anting ano na tinatanong ko sa atin sa Messenger kung may mga hangganan daw po ba ang mga gamit na tulad ng mga pandepensa. Yan, yung mga iba po kasi ano, uh, meron po kasing anting-anting o agimat na meron po mga hangganan. Halimbawa po, nung araw po kasi ano, yung mga panahon po ng lolo ko, may mga agimat po na bawal pong i- ibiyahe po o tawid ng dagat. May mga iba-iba pong mga ano no, may mga iba-ibang mga mga hangganan. Yung iba naman bawal pong ipasok sa bahay na may patay. Yung iba naman bawal ipasok sa sementeryo. At sinasabi po nila ano na masusumpa o madidiskomunyon yung yung karga ng isang gamit. So ayan no, nung araw po yun na mga yung mga gamit na yung mga hangganan na dapat hindi tatawid ng dagat, hindi papasok sa ano, yun sa mga bahay may patay, yung sementeryo. Pero sa ngayon po ano, at uh, in-upgrade na po yan ng mga ng mga maestro po ngayon o mga commander. Ang ginawa po nila no, humugot po sila ng mga orasyon na pantapat sa mga gamit na hindi po madiskomunyon o masumpa. Yung katulad po sa mga ganyan, no, sa mga patay, sa mga tawid dagat, ano, hinugutan po yan ng mga malalakas na mga orasyon. Yan. Nung araw po kasi ano, sa mga mga sinauna po natin, mga lu, mga lulo po natin, na ang mga ang mga ano po nun, ang mga anting-anting o agimat, yan po ano, yan po ay may mga level. Ibig sabihin, katulad po ng mga kwintas o mga garapa, yan, mayroon pong mga katulad po ng mga baril, no, thirty-eight, ayan, at forty-five na M M M. Yan, pagdating po sa yan sa B B Armalite, Armalite, pagdating po sa garan, sa fifty caliber machine gun, hand grenade o bomba, ayan na po, hindi po nakakayanan ano. So hindi hindi po kaya. Yung ginawa po ng mga maestro po ngayon, humugot po ng mga orasyon na malalakas na pantapat po, ano. Kaya nga po sa ano sa Haring Bakal, yan, meron pong mga hinugot po dyan na na Misteryo uno, dos, tres. Yan, at uh, ang hinugot po ron, ano, yan, binab sa mga nanonood po sa vlog po natin kay Pinoy Agimat, dinadasal po ni Pinoy Agimat yan, no, yung Misteryo uno, dos, tres. Yan, bagong ano po yan, bagong hugot po yan, o hinugot po yan ng mga kasador ng mga orasyon, pantapat po sa mga malalakas ng mga gamit na gawa po ng tao na nakakasakit. Yan, sa panalangin niya po, ano, yan, at uh, binabanggit nga po ron, bomba, hang grenade, masinggan, yan, bayoneta, garan, no. Tapos meron pang yung maluwas ako sa tubig, bangkaw, pintik, garote, bato, tunok, mga gibang, mapiraso sa akong lawas. Ano, bagong hugot po yan na pantapat para yung mga gamit talagang malalakas na po, ano, na talagang pandipinsa. Kasi nung araw nga po, ano, kasi nung araw, yung mga anting-anting o agimat, yan, may mga sumpa po yun, o diskomunyon na tinatawag, na meron nga po dyan, no, yung iba nga po niyan, uh, pansumpa sa mga agimat o anting-anting, yung dulo ng baril, no, sinalagyan po ng kanin. Yan, kapag uh, yan po inano sa tao, ano, kahit po may kabalyan o anting-anting, talagang tinatalaban. Nung po yun, ng mga sinauna po nating mga antingero, yan, panahon po ng lulo ko, ano. Yan, uh, sa ngayon po, ano, in-upgrade na po yan ng mga kasador para matatawag po na pandipinsa. Yan, depensa po sa mga gamit na nakasakit po sa tao, o nakapinsala sa tao. Depensa rin po sa mga mananaot o mga mambabarang, mangkukulam. Yan, mga naninigal po. Yan, pangkalahatan na depensa. Kaya yan na po ang ginawa ng mga ng mga kasador, ng mga ng mga ano, mga antingero na gumagawa po ng gamit. Pero sa ano no, sa Haring Bakal, yan, meron po kasing files na uh, isinasangkap sa bao, libon man o one eye o apat ang mata, meron po talagang formula yan na orasyon na ginagamit. So ipapakita ko po sa inyo, no, yung gamit po na ikinakasa po natin sa ating po mga gamit. Kaya nga po yung mga gamit po ni, yan, mga gamit po ni Commander Kalantiaw, no, yan talagang yung mga nakakuha yan, kahit nga po yung mga maliliit na garapa na kinasa po natin, natisting po nila na talagang Talagang pandepensa, no? Yan. Hindi naman na po natin atitesting yan. Yung kumukuha, no? Yan sila po ang nakakapagpatunay na talagang tested yung gamit. Yan. Yung mga, yung file na na ginagamit po natin, napapakita ko po sa inyo yung yung krus talikuran na orasyon na sinasangkap. Ito po yung mga gamit natin, no, nakalagay po sa ano dito. Talagang iniingatan po natin itong ating po mga gamit na pinamana po sa atin. Kasi may nagtatanong po sa atin, ano, yung kung ano raw po ang gamit na na orasyon na ginagamit sa pagkasa sa mga bao. Ang ano nga lang nito guys, no, yung yung mga ganito po kasi mga gamit, kailangan talaga naka-safety siya ng maigi para hindi siya ma... Ito naman guys, mga ano to, mga files po ito, mga yung iba po nito, no, pero hindi ko naman to ginagamit na sa mga mga pangkasa sa mga gamit, hindi po natin ginagamit yan sapagkat uh, meron po tayong mga sariling mga file na mga ginagamit talaga na pangkarga sa mga gamit, katulad po ng mga ganyan, no? Yan. Mga ano po yan, no, na ang iba po nito talagang inaano yan, talagang ginagamit nila, pero sa sa akin hindi ko hindi ko po ginagamit yan.
Ito po yung mga gamit na ipinamana po sa atin, itong mga gamit na to, no? So, yan, dalawa po, kaya ganito po karami yung mga orasyon po natin, sapagkat uh, dalawa po kasi ano nito, Haring Bakal at saka Alpha at Omega o mga Rizalian. Ito ang gamit na to, ito po Rizalian to, mga gamit po ng Rizalian. Dito po yung, yung sa Haring Bakal na ginagamit po natin. Ito sa Haring Bakal po ito, uh, mga gamit, mga orasyon. Yan. Yan, nakita po natin yung ano, yung files na ito po yung tinatawag na uh, cross talikuran na file. Yan. Ito po yung tinatawag po no, no sa nagtatanong po sa atin kung anong file ng cross talikuran. Yan. Ito po yun, no. Ayan. So hindi ko na po babanggitin ano kung anong mga orasyon po nito. Yan. Ito po yung files. Ayan. Yung mga uluhan na lang po ang babanggitin ko po rito.
So ayan, no? Yung iba po kasi nito, ano, sa yung paggagawa po natin. Ito mga file po yan, no, na katulad po nito, yan ginupit ko. Yan. Yung cross talikuran, ito po yung tinatawag na cross talikuran na orasyon na formula na pangsangkap po sa sa ano no, sa bao, lahat ng bao. Iba naman po yung yung kasapo sa mga garapa. Yan. Kasi sa Haring Bakal, no, uh, upgrade po kasi ang ang karga po sa mga garapa na pangkumbate. Iba naman po sa Alpha Omega. Kasi sa Alpha Omega, bukod po yung kay Senyor San Miguel, kay Senyor Santiago, kay Senyor Santo Niño, yan, tapos sa sa common, pang-common Haring Bakal yung nakalagay, no. Pangkalahatan na. Meron po kasi mga kanya-kanya mga gamit, pero meron pong gamit din ang ang Alpha Omega na nadudoon na lahat, pinagsama-sama na. Yan. Ito po yung ano, no, ito mga mahirap lang po kasi basahin kasi sapagkat maliliit yung yung sulat niya, no. Napakaliliit niya. So ang ginagawa ko po rito, isinusulat ko po ito sa ano, sa sa papel, sa kukumban, no, mga mga tres kwadrado ang ano, ang kanyang laki. Tapos sinusulat ko po yan, handwriting, hindi ko po ito linalagay, no, yung mga ganito pong klase na mga file. Yan, at uh, mayroon pa pong proseso rito kung paano po ito gamitin, ano, kung ano po ang likod, kung ano po ang harap. So talagang ma, ano, mabusisi. Hindi yung pag natupi na po ng ganon ay okay na, hindi po. Mayroon pong proseso ito kasi meron tong dapat iba yung yung harap at saka likod, magkaiba ng ano, magkaiba sila ng ng lagay. So ayan, hindi ko na po sa banggitin kung ano po ang nasa harap na orasyon, kung ano po nasa likod. Basta ito po yung cross talikuran, no. So talaga mahirap lang po. Babasahin ko lang po yung ano, no, yung yung uluhan lang. Ayan, at talagang nahihirapan po akong basahin sapagkat uh, maliliit po ang sulat po nito. Ayan. Ang mga orasyon po nito, ano, na nakalagay po rito. Ayan, Senyor San Miguel. Ayan, tapos uh, tapos Rabelta, no? Ayan, Rabelta. Tapos uh, Senyor San Miguel ulit, no? Tapos uh, Senyor Santiago. Yan, yung Rabelta. Ayan, isasampol ko po yung ano pong ano ng Rabelta, no? Ayan, tapos uh, Ayan, ito namang isa, no, kay Senior San, Senior ano, Senior uh, Santiago. Tapos yung kabila, yung kabila niya, no, yung kabila niya Kaldrin. Tapos yung isa Crusim. Tapos yung isa naman ano, yung Tristan. Ayan, kay Senior San Miguel naman to, uh, orasyon ano. Ayan, yan po yung mga, tapos yung iba na orasyon, yan po ay para po sa mga espiritu. Ay. Ayan, para ang gamit ano, talagang ano na po ito, in-upgrade na po ito para yung mga anting-anting o agimat pwede pong dalhin. Yan, pwede pong dalhin sa yung sa bahay na may patay. Wag lang pong tumingin po ron sa mukha ng patay. Pero pwede pong dalhin, tapos pwede rin po sa sementeryo, pwede rin pong itawid ng dagat. So, ito na po yung upgrade na kasa ng Haring Bakal, yung cross, uh, cross talikuran na orasyon. Ayan. Ito po ay pinamana po sa atin no, ng isa pong Haring Bakal na na doon sa Mindanao, na dati po siyang tagaligtas, no. Pinamana po sa atin tong cross talikuran. Pero ang ano po nito, ano, uh, sabi ko nga po, ito po ay handwriting dapat, hindi po itong file na yung ganito, hindi po dapat yan. Dapat ito sinusulat kamay. Tapos kakasahin po ng pag ano niya, yung pagtupi. Iba po yung harap, iba yung likod. Kaya na po pagkakasa. Tapos siyempre pag nakasa na po yan, yan siyempre meron pa pambukas yan, papansirado. Para anytime lagi po siyang nakahanda. Ayan. Ito po yung mga gamit, no, na na mga inaano po natin, naingatan na file na cross talikuran. Yung ano po, no, yung yung logo, yung logo po ano, yung logo na ni Tatay Dudong Lagare. Papakita ko po sa inyo yung logo na ginagamit niya. Ayan po, ayan. Baliktad. Ayan, o.
Yan po yung logo ni Tatay. Kung nakikita nyo, yan po yung logo. Original na logo po yan ng Haring Bakal sa Mindanao. Ayan o, yung logo niya. Yan, may agila, tapos may kamao. Ayan. Tapos ito naman po si Tatay Dudong Lagare. Yung founder po na ano, uh, sa Mindanao, founder ng Haring Bakal. Ito po kasi mga orasyon, ano, kaya po ganito karami ito, ang mga pinamana po sa atin. Sapagkat ano na po yan, may yan, dalawang kasa po kasi yan, eh. Meron po sa Alpha Omega, may sa Haring Bakal. Tapos meron po mga yung mga panggamutan na nandito na rin yung mga mga gamit na panggamutan. Tsaka ano, pantawas. Nandito na rin yung mga gamit na pantawas, no. Tapos yung yung mga orasyon na mga ano, mga pang-exorcism. So talagang kailangan lang talaga ano, kasi ang ginagawa po natin, eh, gumagawa po tayo ng mga binubukod-bukod po, separate po natin, siniseparate ko po ano yung kay Senyor San Miguel, Senyor Santiago, Senyor Santo Niño, yan, uh, Senyor uh, San Sebastian, no, yung mga may kanya-kanya po sila mga orasyon na inano po natin bukod-bukod, hindi po yung scramble. So, kay Senyor San Miguel iba, kay Senyor Santiago iba. So ganun po ang inano, kina, pinipili ko po ano, kina, pinipili ko yung mga orasyon na kung kanino dapat orasyon, yan. Kailangan sama-sama, hindi yung hindi yung scramble. Talagang ano lang, medyo marami na mga gamit, no? Ito naman yung panggamutan. Ito yung mga file na panggamot. So ano, maraming marami pong salamat, no, sa sa nagtanong kung ano raw po ang kasa na formula sa paggawa po ng o mga orasyon na ginagamit sa mga gawa po ng bao at saka Yan. Iba po yung kasa po ng sa mga bote, iba po yung kasa sa bao na orasyon. Siyempre, pagka yan po kinasa nyo, siyempre sasangkapan nyo po yan ng mga kalikasan. Hindi po po pwede yung, kasi yung mga ganito, no, uh, ano lang, ano po ito, uh, spiritual. So, ang, ang kombinasyon po niyan, kalikasan. So, kailangan yan sila combine. Pagkasama yan dapat, yung kalikasan at saka spiritual. Yan. Sa iba po kasi, ano, sa iba po mga antingero, meron pong nagkakasa na material lang. Lahat puro material, wala pong spiritual, yung iba. Pero sa atin, ang kasa po natin, pinagko-combine po natin yung spiritual at saka material. Anong spiritual? Yung orasyon ng mga salita po ng Diyos na lihim. Tapos yung mga material, yung mga kalikasan. Yan, katulad po ng mga libon na kawayan, uh, dignum bakal, dignum kahoy, dignum guma, o kung ano pa, no? O kahoy na naging bato. Tapos mga mutya, katulad po ng mga suso, kabibi, tolya, uh, tipay, yan, kung ano-ano pa mga kalikasan yan. Isa po yan sa kinakarga sa mga bao o garapan na medyo malaki ang size. Yan, kombinasyon po yan, hindi po po pwede, hindi mo hindi po natin sinasaklawan, no? Hindi po natin tinutuligsa yung iba po mga spiritual na na ang kasa, merong meron pong nagkakasa na meron po tayo nabalitaan na nagkakasa lang ng mga spiritual, wala pong material, wala pong mga mutya o mga yung mga kalikasan, wala po. Meron namang ibang spiritual na nagkakasa ng mga yung mga kalikasan lang. So tayo, pag tayo kumasa, combine uh, spiritual at saka material yung mga kalikasan, pinagsasama po natin. Siyempre, pag yan po kinasa, yan. Pag kasi tayo po gumagawa ng gamit, sinisindihan po natin yan ng kandila. Hindi lang po tayo basta na lang gumagawa na gawa na agad. Hindi. Nagtitirik po tayo ng kandila, humihingi po tayo ng basbas, ng gabay sa banal na espiritu, ano. Tapos meron po tayong proseso na sinusunod na oras. Yan. Ang sinusunod po kasi nating oras, no. Yan, mula umaga, pero pagdating ng bago mag alas tres, tapos na. Kailangan tapos yan. Kasi pinaniniwalaan po kasi, ano, pinaniniwalaan po kasi ng espiritual, hindi lang po sa mahal na araw na ang ating pong Panginoon Kristo na namatay sa cross. So kung ikay isang espiritual, Dapat alam mo na pagdating ng alas tres, si Kristo ay namatay na. So kasi ang mga gumagawa po ng gamit, no, ginagawa lang po yan araw po ng Martes at Biyernes. So kailangan sunod po tayo sa proseso sa paggawa po ng gamit. Kasi nga po, ano, tulad nga po ng sinabi ko, na pag isang espiritual, pagdating ng alas tres, si Jesus ay namatay na sa krus. Kasi ang gawa po ng gamit no, Martes sa Biyernes lang. So bago kung halimbawa hindi po hindi po kayo natapos sa uh, inyo pong paggawa po ng gamit. So mga two thirty, ligpit nyo na, tapos halimbawa gumawa po kayo ng Biyernes, hindi natapos, antayin nyo ng Martes, saka doon nyo tap, finish na tapusin yung ginagawa. So ano ayan, sana maliwanagan yung nagtatanong po sa atin kung ano pong klase ang tinatawag na Krus Talkora Lakay. So salamat po sa inyo, no? Salamat po sa mga sum- sumusubaybay po sa mga utol, no? Shout out sa mga silent viewers po natin, sa mga utol, mga Haring Bakal, yan, Luzon, Visayas, Mindanao. Shout out po sa inyo mga utol. Salamat sa inyo pong pagsuporta. Yan, God bless po sa ating po lahat.